Anong ginagamit mo sa casino? Anong I D ginagamit mo sa casino?
Wala po akong gamit na I D sa casino. Ano po, membership number po. Yung sinasabi po kasi na pag may, meron na ng membership number na sasabihin mo po doon, makakapaglaro na po.
Yung membership number na sa pangalan mo?
Ah, nakapangalan po sa ano, yung, yun po, yung Marvin de Guzman.
Sa? Oh, yun na nga. So may Marvin de Guzman ka nga na alias.
Kayong dalawa, sinasabi niyo, hindi niyo alam na nagkalisensya kayo?
Ako po hindi po, Your Honor.
E picture mo yun ah.
Oo nga po, nagulat din po ako at meron ganyan lumalabas na I D.
So, so sinong nagpagawa ng lisensya mo, driver's license? Dahil fake, ayaw mong aminin.
Hindi po.
Yan ba yung legislative immunity na hinihingi ninyo?
Your, Your Honor, hindi po talaga ako nagpagawa ng ganyang I D. Hindi po talaga.
O sino nagpagawa? Paano nagkaroon ng lisensya sa pangalan mo na fake? Dahil ang L T O sumulat na sa amin.
Opo.
Sinasabi nila, fake yung lisensya ninyo. So sino kumuha para sa'yo nang hindi mo alam?
Hindi ko po talaga alam, Your Honor. Basta ang alam ko lang po, meron po akong sariling valid na lisensya ko po.
Ay, ay Bryce, eh, bahala ka sa buhay mo, ha?
Chairman, if with the indulgence of Senator Villanueva.
Yes, Senator Bam.
Anong ginagamit mo sa casino? Anong I D ginagamit mo sa casino?
Wala po akong gamit na I D sa casino. Ano po, membership number po. Yung sinasabi po kasi na pag may, meron na ng membership number na sasabihin mo po doon, makakapaglaro na po.
Yung membership number na sa pangalan mo?
Ah, nakapangalan po sa ano, yung, yun po, yung Marvin de Guzman.
Sa? Oh, yun na nga. So may Marvin de Guzman ka nga na alias.
Ah, yun po yung nandun sa may membership number na ginagamit ko. Well, pero I D, ah, membership I D, at saka license, wala po akong ganun na Marvin de Guzman.
So ang Marvin de Guzman na alias, ginagamit mo pang casino. Kasi yan ang ginagamit mo para sa membership I D mo. Tama?
Wala po akong membership I D, Your Honor.
Yung membership number, nakapangalan kay Marvin de Guzman na ginagamit mo.
Yes, yes, membership number. Sa pagkakaalam ko po.
So may alias ka na Marvin de Guzman.
Opo, Your Honor. Parang ganun po.
Pero tinatanggi mo na nagpagawa ka ng driver's license.
Yes po, Your Honor.
Okay, for the record, Mister Chairman, meron siyang alias na Marvin de Guzman. Thank you, Mister Chairman.